Ang kwentong ito ay ipinadala ni Paul. Nangyari ito taong dalawang libo at labing anim sa siyudad ng Cavite. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po, Kuya Bebe. Lahat po ng kwento nyo ay napakinggan ko na. At talaga naman pong nakakabuhay ng laman. Lalo na po yung tungkol dun sa isang bida at sa hipag niya. Dahil nga doon ay nagkalakas na rin po ako ng loob para ipadala at ibahagi na rin sa kapwa ko tagapakinig ang aking naging karanasan kasama ang aking kasambahay. Kuya Bebe, itago niyo na lang po ako sa pangalang Paul. Nangyari po ang kwentong ito noong taong two thousand sixteen, dito lang po sa Cavite, na hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar. Alam mo na, Kuya Bebe, baka kasi mapakinggan ito ni Missus at maghinala pa sa akin. Matagal na naman yung nangyari at hindi ko na inulit pa. Kaya ayoko na sanang malaman pa ni Missus o kung sino mang nakakikilala sa akin. Nakatira po ako dito sa bahay na naipundar namin ng asawa ko sa Cavite. Row house lang po ang bahay at hindi kalakihan. Pero pinagtiyagaan talaga naming pag-ipunan ng misis ko para mabili. Iyon kasi ang napag-usapan namin ni Missus na kailangang makapagpundar muna kami ng bahay bago kami gumawa ng anak at bumuo ng pamilya. Taong two thousand fifteen nga nang magbuntis si Missus At pagsapit ng Enero ng taong two thousand sixteen ay naisilang nga nito ang anak naming lalaki. Pareho kaming nagtatrabaho ni Missus sa Makati. Sa una ay hindi kami nahihirapang mag-alaga ng kakasilang pa lamang naming anak dahil anim na buwan ang ibinigay kay Missus na bakasyon dahil sa kanyang panganganak. Nariyan din ang mga magulang namin na salitang bumibisita sa bahay para tumulong mag-alaga kay Missus at sa anak ko noong mga panahong yun. Ako naman ay tuloy-tuloy lang sa trabaho. Palagi pa nga akong excited umuwi noon dahil talagang palagi akong nasasabik makita ang mag-ina ko matapos ang maghapong pagod sa biyahe at trabaho sa opisina. Makalipas nga ang anim na buwan ay bumalik na sa pagtatrabaho si Missus Pareho kaming pang-umaga, kung kaya't iniiwan namin ang anak ko sa bahay, kasama ang sino man sa mga magulang namin kapag dumadalaw ang mga ito.
Subalit hindi sa lahat ng pagkakataon ay nakapupunta ang mga magulang namin dahil sa Maynila din nakatira ang mga ito. Nag-request na lang ako sa mga boss ko sa trabaho na kung maaari ay ilagay ako sa panggabi nang sa gayon ay pwede kaming maghalinhinan ni Missus sa pagbabantay sa anak namin. Si Missus ang mag-aalaga sa anak ko sa gabi at ako naman ang sa umaga. Subalit hindi pa rin ganoon kadali ang paghahalinhinan namin ni Missus sa pagbabantay sa anak namin. Bukod kasi sa kinakapos kami sa tulog ay nahuhuli pa kami sa trabaho dahil kailangan pa naming hintayin ang isa't isa bago umalis ng bahay. Mabuti na lamang at sinabi ng nanay ni Missus na may kakilala daw siyang pwedeng mamasukan sa amin bilang kasambahay. Personal daw itong kakilala ng nanay ni Missus, kung kaya't mapagkakatiwalaan daw. Dahil nga inirekomenda naman ito ng nanay ni Missus ay pumayag na kaming dalawa. Medyo may kataasan naman na ang sahod namin sa trabaho, kung kaya't hindi magiging problema ang pasweldo sa kasambahay. Kinaumagahan nga ay dumating ang nanay ni Missus sa aming bahay. Sa pagkakataong iyon ay ako ang nasa bahay at ang anak ko. Si Missus naman ay pumasok na sa trabaho. Napatitig ako sa kasama ng nanay ni Missus Kuya Bebe. Ang nasa isip ko kasing mamamasukan sa aming kasambahay ay may edad na. Pero iba ang kasama ng nanay ng misis ko, Kuya Bebe. Isang dalaga. Sa tansya ko ay naglalaro sa labing-walo hanggang twenty anyos ang edad noon. Buong buo na kasi ang harap noon. At yung likod naman niya ay talagang maganda ang pagkakaumbok. Kuya Bebe, napakaganda ng hubog ng babaeng yun. At nagtataglay din ng makinis at maputing kutis dahil sleeveless blouse at pantalong hapit ang suot nito. Iniwan nga siya sa bahay ng nanay ni Missus matapos itong ipakilala sa akin. Siya pala si Bea. eighteen years old pa lang daw ito at anak ng kapitbahay ng nanay ni Missus Nang umalis na nga ang nanay ni Missus ay inihabilin ko sa dalaga ang mga dapat gawin. Pag-aalaga lang ng anak ko ang gagawin niya kapag pareho na kaming pang-umaga ni Missus sa trabaho. Pero habang panggabi pa ako at pang-umaga si Missus ay gumawa muna siya ng gawaing bahay dahil kami muna ang bahala sa anak namin. Nang dumating si Missus ay ipinakilala ko ito sa bagong kasambahay namin. Natuwa naman ito at sa wakas ay magiging normal na ulit ang tulog namin. Halos isang buwan pa akong naging panggabi, buhat nang dumating si Bea sa bahay.
Tuwing umuwi ako sa umaga ay karga-karga niya ang anak ko at isinasayaw-sayaw. Sinasalubong ako nito para ibigay sa akin ang anak ko. Kuya Bebe, sa tuwing iniaabot niya sa akin ang anak ko ay nahahalata kong idinidiin niya ang kanyang harap sa kamay ko. Noong una ay hindi ko pinapansin yun. Sa isip-isip ko kasi ay nag-iingat lang ito na baka mahulog ang bata kapag kukunin ko ito sa kanya. Kung kaya't sinasadya niya talagang lumapit ng husto sa akin. Pero isang umaga, Kuya Bebe, matapos niyang iabot sa akin ang anak ko ay nagsabi siya sa akin na maliligo raw muna siya. Kuya Bebe, hindi niya naman kailangang sabihin yun. Dahil iyon naman palagi ang kanyang ginagawa sa tuwing dumarating ako ng bahay at kinukuha ang anak ko mula sa kanyang pagkakabuhat. Ilang sandali pa habang karga ko ang anak ko ay nakaramdam ako ng tawag ng kalikasan. Inilapag ko muna ang anak ko sa crib at tutunguhin ko sana saglit ang kwarto namin ng asawa ko sa itaas dahil may C R doon. Kasalukuyan kasing ginagamit ni Bea ang C R sa unang palapag. Pero bago ko tunguhin ang hagdan ay madadaanan ko ang C R sa unang palapag. Kuya Bebe, nakabukas ang pinto noon. Kitang-kita ko si Bea. Tanaw na tanaw ko ang kanyang kagandahan habang kinukuskus iyon ng sabon. Sigurado akong sinadya niyang hayaang nakabukas ang pinto dahil nakatitig siya sa akin habang nagkukuskus. Hinahayaan niya lang akong tanawin ng husto ang kanyang mga ipinagmamalaki. Nang biglang lumabas siya ng banyo. Sa pagkakataong yun ay nakalantad pa rin ang kanyang kagandahan. Gagamit ka ng banyo, kuya? Sige na, titignan-tignan ko na lang po ang anak niyo. Baka po kasi umiyak eh. Sambit nito na nakangiti. Kuya Bebe, sa mga oras na yun ay nangangatog ang mga tuhod ko. Magkahalong kaba at pagkaihi ang nararamdaman ko ng mga oras na yun. Agad akong pumasok sa banyo para umihi. Dahil sa pagmamadali ay hindi ko na rin naisarado ang pinto. Naramdaman ko na lamang na may lumapat na basa sa likuran ko at yumakap. Kuya Bebe, hindi na ako nakapagpigil. Bumigay ako sa isang kasalanan na hindi ko dapat gawin. Nagkaroon ng isang pangyayari sa loob ng banyong yun na naghatid sa amin ni Bea sa dulo.
Kuya Bebe, sa natitirang isang buwan ng panggabi ko ay paulit-ulit ang kasalanan na kinasasangkutan ko at ni Bea. Magaling magdala si Bea, Kuya Bebe. Kung kaya't hindi nakahalata si Missus Sa tuwing umaga at umuwi ako ng bahay ay parang mag-asawa ang turingan namin ni Bea. Pag dumarating naman ang misis ko ay balik sa pagiging kasambahay ang turing ko sa kanya. Dumating nga ang araw na pareho na kaming pang-umaga ni misis sa trabaho. Bagaman pareho kaming gigil ni Bea sa isa't isa ay pareho kaming nakapagpigil ng aming mga damdaming gustong kumawala. Itinigil namin ang paggawa ng kasalanan. Sinabi ko rin kay misis na baka pwede naming dagdagan ng sahod ni Bea dahil talagang napakasipag nito at talagang maalaga sa anak namin. Pumayag naman si misis. Isang taon din ang itinagal ni Bea sa amin bilang isang kasambahay bago magpaalam na babalik na raw ito sa Maynila para magpatuloy sa pag-aaral. Labis ang pasasalamat ni misis kay Bea dahil kitang-kita niya kung paano nito alagaan ang anak namin na parang sarili nitong anak. Labis ko ring pinasalamatan si Bea dahil sa mga bagay na ipinaranas nito sa akin. Binigyan ko pa nga ito ng sampung libong bonus bago umuwi ng Maynila. Kuya Bebe, pumayag si nanay na tumira sa bahay namin para alagaan ang anak namin ni misis. Sa isip-isip ko ay mabuti na rin yon. Baka kasi kapag nagkaroon kami ng bagong kasambahay ay maagawa na naman ako ng kasalanan. Ngayon po ay ako na lang po ang nagtatrabaho. Nagtayo na lang po kami ng tindahan sa bahay namin at si misis ang tumatao doon para matutukan na rin po ang anak namin. Malaki na rin po ang anak namin sa ngayon. Minsan ay naiisip ko si Bea, pero hindi ko na tinangkang hanapin ito. Alam ko kasi ang pwedeng mangyari kung sakaling magkrus ang landas namin. At iyon ang iniiwasan ko.